Hello mga kasundo, no? So ngayong umagang na to, no, uh, aayusin natin yung uh, Christmas light sa likod. So tara, let's go! Ayun na nga pala, no? Uh, kinuha natin yung uh, video natin para mabidyoan yung uh, likod ng bahay. So ito pala yung uh, uh, daanan, no, papuntang uh, bandang likuran ng bahay. So napakalaki ng bahay na ito. six hundred square meter yan mga kasundo. So yung uh, Christmas light na kinabit ng nakarang araw, so natanggal, no? Ibalik natin dahil uh, tanggal sa pagkadikit. So ayan, kuhain natin yung uh, ladder dahil uh, medyo mataas yung uh, area. Kailangan natin ng ladder, no? Dahil uh, mahirap ikabit kapag uh, walang hagdanan. So ayan, binuhat ko na at uh, ayun, patingin-tingin pa ako sa camera. Parang may nakatingin, sabi ko, ah, camera pala yun. Yun. At uh, in-straight ko na yung uh, ladder, no? Para maabot yung uh, taas ng uh, <clears throat> ceiling na yun. So nakita nyo naman mga kasundo, no? Nakalugway yung uh, parol, no? Yung pailaw dyan sa likuran, bandang uh, likuran ng bahay. So ayan, chinik ko muna, baka hindi kita sa video, no? Kaya yun, inayos ko muna yung video. At yun na nga, kinuha ko yung mga gamit, no? So yan, tiningnan ko yung uh, nakalaglag na parol. So <clears throat> hindi naman naputol yung wire, no? Ayan, kompleto pa naman. So akyat tayo, tara. Ayan, medyo uh, may kataasan din yun dahil uh, pang second floor na yung uh, ceiling niyan. Buti na lang uh, medyo matangkad tayo, no? At saka may gamit tayong uh, hagdanan or ladder. So kailangan na natin itong uh, idikit ulit ng panibagong dikit. So dublihin na natin yung uh, <clears throat> duct tape, no? So duct tape yung gamit natin dyan mga kasundo, para naman na uh, madali lang siya baklasin pag uh, tapos ng uh, bare month, no? So inayos ko pa dyan dahil uh, dumidikit sa sa wire yung uh, duct tape, no? So malagkit siya, parang uh, packing tape, pero mas matibay yun kaysa packing tape. So ayan, Sinukat-sukat ko pa dyan para magpantay yung uh, <clears throat> haba ng uh, pagkalatag ng uh, Christmas uh, balls, no? O parol kung tawagin. So ano lang yan siya mga kasundo, uh, clear na white, no? Daylight lang siya. So parang pailaw lang siya paggabi. So ayun, makita nyo naman napakalinis ng uh, <clears throat> bakuran, no? Yan, dahil uh, kakatapos lang uh, i-trim yung uh, Chinese uh, bamboo, no? At siyempre may mga halaman na nakapaso. So hindi ganoon kakalat yung mga dahon. Ayan, uh, dinikit ko na yung uh, isang parol. Bali tatlong parol yan mga kasundo yung nalaglag. At uh, siguro uh, mahina lang yung pagkadikit ng uh, duct tape, no? So hinabahabaan ko na yung uh, gupit ng duct tape para makapit. Kasi nung unang nilagyan, uh, maiksi. So iba yung uh, nagkabit yung nakaraang araw na yan. Kaya syempre mahirap naman siya tawagan dahil uh, malayo pa siya, no? Kayang-kaya ko naman gawin. Kaya yung ginawa ko na lang, no? Kaya kahit papaano, no, uh, malaking tulong dito ng uh, ladder na to. Dahil uh, in case na may uh, malaglag na mga Christmas light, no, na kinabit, pwede natin agad-agad na akyatin. So pa, bali dalawa na ang ladder namin, no? Isang uh, mahaba na twenty feet at yan ay ten feet, no? So malaking tulong talaga pag may mga ganitong uh, ladder mga kasundo, no? Uh, mga kasundo, like and share na lang, ano? And then uh, para subscribe na lang yung ating uh, YouTube channel, no? Kasundo Moto Vlog, at saka yung ating uh, Facebook page, Kasundo Vlog. So pa-subscribe na lang, like and share na lang para updated kayo mga kasundo. Mga idol, uh, pa-subscribe na lang. At the same times, no, pa pa-likes na lang and comment na lang siguro sa ating uh, comment section, no. Sana huwag kayo sumawa sa pagsuporta, no, ng ating uh, Facebook page, no, Kasundo Moto Vlog. So ayan, ang tagal ko dyan dahil uh, inaasinta ko pa para magpantay yung uh, haba ng uh, parol, no.
Sa mga nagtatanong pala, no, kung ano ang aking trabaho, uh, sa araw, personal driver, no? Sa gabi, ano pa, part-time tayo kay Joyride. <clears throat> Kaya nakikita nyo, no, na Kasundo Motovlog yung ating uh, pangalan sa Facebook page at saka sa YouTube dahil uh, nagsusundo hatid tayo ng mga pasahero, no. So ayan, bumaba na nga ako dyan at uh, kailangan natin uh, ilipat <clears throat> yung uh, ladder, no. Ayun. Dahil uh, <clears throat> medyo malayo yung uh, agwat, kaya dinikit natin, no, yung uh, Christmas uh, parol. Kaya ayan, makikita nyo naman dyan na uh, tinatanggal ko yung pagkadikit ng uh, packing tape dahil uh, mahirap siyang ipantay dahil dumidikit yung uh, duct tape sa semento, no. Kaya inaayos muna natin, mga kasundo. Mahirap din pala ang buhay ng uh, isang electrician, no? Kasi eh, katulad niya, naakyat ka, bababa, pag wala kang katulong, wala kang taga-abot ng gamit, no? Mahirap. So, naisip ko pala talaga mahirap yung uh, course na electric, electrical, no? Dahil una-una, kalaban mo diyan, kuryente. Pangalawa, mag-iingat ka, baka malaglag ka, madulas ka or what. Kaya napakahirap ng trabaho ng electrical engineering or uh, electrical uh, na trabaho, no? So ayan, ang tagal ko dyan dahil uh, hirap ako uh, ano, dahil walang akong katulong. Ayan.
Ayun na nga, uh, natapos ko na siya yung pangalawang uh, parol. So balak ko na dyan na ilipat yung uh, ladder, no? Dahil may napansin ako dun sa dulo, parang uh, medyo kapos yung uh, wire. Hirap pa uh, batakin, no? Kaya inayos ko muna bago bumaba. So kung mapapansin nyo mga kasundo, no? Yung parol na yan, sinusukat-sukat ko pa yung haba, no? So para magpantay dun sa dating nakakabit, no? Ayan. Thank you po. Bye.